Dahil yasumi ng mga bata ngayon o walang pasok sa school, napagpasyahan namin ni Papa na ipasyal sila sa park kasi yasumi din naman ni Papa. So napasyal kami dito sa park malapit sa amin.
Wow.
Makulimlim pa nga.
Nice place.
Siguro uulan maya-mayang onte. Habang enjoy yung mga bata sa paglalaro, may nakita ko.
Huwag nang
At ayan nga, si Hapon natutulog na naman. Kahit saan na lang tinulugan ako nitong Hapon na to. Dito nga sa part na to, pilit ko siyang ginigising, tawa ako ng tawa.
Tulog na naman si Hapon. Kahit saan mapunta, tulog na naman.
Dahil kahit saan lang talaga mahiga ang likod, natutulog.
Moshi, moshi.
Akala mo naman talaga puyat na puyat eh. Napuyat ba kita? Buti sana kung dun ka napuyat.
Naghihilik pa.
Pero wala, chinarut, chacharut.
Okite, nande neru no?
Ayan nga, ginising ko siya. Oh, gising na bebe ko.
Nande neteru no? Asobi desho.
Pupungas-pungas pa nga rin ang aking hapon.
Shoshite douzo desu yo.
Oh my goodness, pumunta tayo dito para maglaro at mag-enjoy, hindi para tulugan. Tinulugan mo lang kaming hayop ka. Lagi ka na lang natutulog. O siya, tingnan mo ang eyes mo, pulang-pula pa. Halatang bagong gising.